Ay, malaglag. <laughs> Ang laki.
Kagulat pa ako.
Ayan mga kabukids, ngayong araw po ay nagbibilad ako ng bunga ng munggo dahil napagbigyan po tayo ng maganda-gandang sikat ng araw ngayon. Nung mga nakarang araw ay napaka lakas ng mga ulan. Kaya ngayon po nagkaroon tayo ng pagkakataon para maibilad ulit ito. So sana mapagbigyan tayo maghapon na maganda yung panahon para matuyo po ito. Ito po kasi ay yung mga natira naming bunga ng munggo na tinanim namin noong tag-araw pa. So huling mga harvest namin ito at hindi na naibilad-bilad. Ngayon ay tag-ulan na. Kaya patutuyuin ngayong araw. Ayan nga po mga kabukids, dahil sa sunod-sunod po yung pag-uulan at paghangin na malalakas, pati itong ating mga tanim na guyabano eh tumumba na. Lumala na yung pag ano niya, pagtumba. Pag ganyan na. At saka yung mga iba pa natin ditong tanim. Ito medyo okay. Yung iba natin. Marami kasi tayo dito mga guyabanong tanim mga kabukids. Ito tagilid na rin, no? Kailangan ng tukuran. Dahil sigurado marami pa tayong mararanasang bagyo eh. Ayan, ito po, tagilid na naman. Tagilid na siya. Kailangan ng tukuran.
Ito po yung mga tinanim natin last year na ito rambutan. Malalaki na po sila. Mabilis lang lumaki. Ito, guyabano. Maganda yung tubo ng guyabano dito sa area na to. Yun nga lang, madali siyang matumba. Kaya kailangan tukuran. Napakalakas ng hangin nung nakaraang madaling araw. So yan. Lalagyan ko lang yan ng mga tukod para hindi tuluyang matumba ng bagyo. Ayan, habang patuloy ang pag-ulan ng mga nakaraang araw mga kabukids, nagpatubo po ako ng mais. Ito po ay sweet corn. So merong tumubo na 3, 6, 9, 10, 10 puno. At yan. At ngayon maganda yung panahon, kaya itatanim ko dito sa pagitan ng mga guyabano.
Yung paano, lapakan mo na yung bahay ng langgam.
Masipag magtulong ngayon si Bilog mga kabukids. Dahil daw masarap ang merienda. Arroz caldo.
Sa sunod, pag nagtubo yung mais, laga tayo kaya gawa tayo popcorn.
Ba, may plano ka na kagad ah.
Sarap. Wala pang nagatubo.
<laughs>
<laughs>
Yun, ilan pa yan?
Tatlo.
Apat. Dito ko na lang po tinanim sa pagitan ng mga rambutan kasi konti lang din naman. So sa sunod kapag medyo marami itatanim nating mais, gagawa natin ng magandang plot na tamnan.
Tayo.
Ikaw nang bahala magtabon ha.
May uod. Uod ba to?
Ay, malaglag. <laughs> Ang laki.
Kagulat pa ako.
<laughs> Okay ko rito. Akala ko malalaglag ka pa sa ilog eh.
Nagulat pa ako ikaw ba?
Wala yan, bulate lang yan eh. Kinakain nga yan ng itik. Ito pa oh, malaki oh. Dalawa kagad oh. Maganda pamain to pag nangangawil. Yan oh, laki. Anong itik? Ay, wag na lang, baka umiyak ulit.
Kagulat mo, biglang nagtalsik. Ayan pa! Gob, ayan po.
Yan, ibigay mo doon sa itik.
Katakot ako kan.
Ha? Catch!
Katakot. Ito.
Catch!
Yeah, ayoko!
<laughs>
Ito pa! Ito pa, Ate Jinky. Ah! Agam!
Wala yan, di naman nangangagat yan.
<laughs>
Lamang.
May phobia ka ba dyan?
Yak.
Yak ka dyan.
Yak. Lamang.
Kinakain nga yan ng isda. Tapos kakainin mo din yung isda.
<laughs> Oo, may dinakain mo rin. Tilapia, kakainin niya ng tilapia. Di ba masarap ang tilapia?
Kakain. Lamang, lamang.
Tabunan mo na yan. O ako, tapos na ako. Ang hindi makatabon, mahuhuli magmerienda.
Oh, ayaw mo na. Bilog, tingnan mo, oh. Wow.
Alang cute, Ate Jinky, oh. Kaliit. Ala, favorite ko itong pipino. Ito, Ate Jinky, yun, Ate Jinky, ang cute din. Tsaka ito.
Ito yung isa pa nating itatanim ngayon mga kabukids. Yung luya. Ayan o. Medyo maliliit pa kasi yung naging laman. Nakuha na namin yung mga malalaking part at inilagay po namin doon sa adobo sa gata na itik.
Hugas tayo.
Ngayon hindi namin agad na itanim. Sobrang lakas ng ulan ng mga nakaraang araw.
Eh, dito ako magkuha sa Tupperware ng panghugas.
Ayan. Oo, baka dyan. Kaya itatanim po natin ngayon.
Eh, sige, pa.
Miming!
<laughs> Sabi
O, yan na yung nanay nila.
Mami, mami.
<laughs>
Yan, nanay.
Ayan mga kabukids, malambot na tong ating manok. Ayan. Natimplahan ko na rin. So, ilalagay na po natin itong ating malagkit. Actually, pinaghalo pong malagkit to tsaka bigas. Para hindi siya masyadong malapot. Ito yun ah.
Pwede na. Yung iba medyo makunat, pero marami nang malutong. Isang ano pa, isang bilad pa na magandang ano.
Luto na mga kabukids tong ating arroz caldo. Merienda punan.
<laughs> Matamlay si Bilog mga kabukids kasi merong nararamdaman. May nararamdaman pa yan.
<laughs>
Gutom.
<laughs> Pero game.
Anong nararamdaman mo ba?
Gutom.
Gutom lang pala eh.
May kutsara na.
Ito na lang sana.
Meron natin yung dito.
Ito na lang para mas malaki.
Ayan, malaki. Para mas malaki yung serving.
Ano gusto mo pa ah?
Ayoko.
<laughs> Ayan. Magpalakas ka ha. Pasukan na naman bukas.
Ako po. Tapos na yung bagyo. May pasok na. Sarap.
Yeah.
Init. Masarap kahit walang tanglad.
Basta may karne.
Merienda po mga kabukids. Ang ating arroz caldo na may native na manok.
Sabi ng kabukids, dati man wala ah.
<laughs> Ano lang dati?
Tanglad tsaka chapo dati lang ah. <laughs> Magbago na.
Ibig sabihin, nakaluwag-luwag na.
May manok na yun, no?
Ah, wait.
Nawala naman yung tanglad ngayon. Manok ang kapalit. Sa sunod, feeling ko mawawala. May manok, may tanglad. Ang mawawala ay luya. <laughs> Kaya magtanim na tayo mamaya ng luya, marami. Para marami tayong luya.
Mm.
Sugot mo. Wait.
Wait.
Sabi niya. Malinamnam.
Abang beso magkay. <laughs>
Dito na lang natin itanim. No?
Oo.
Wow, ang ganda ng aking linya. Tuwid. Tuwid na tuwid. So, ayan mga kabukids. Ngayon naman po ang itatanim namin ay itong mga luya. Kasi nung nakaraan po nag-ano po kami, nagluto po kami ng adobo sa gata. Tapos ito yung tinanim namin doon sa baryo. Ngayon, yung mga malalaking parts na gamit namin. Tapos itong mga dulo-dulo na to na may tubo, hindi na natin ginamit. At itatanim po natin dito sa likod bahay. So yung mga katulad ng tanglad, ng luya, dito namin ilalagay sa likod. Yung iba naman ay nandun sa harapan. Hindi ko na po ito masyadong ipapaumbok yung kanyang taniman dahil yung luya po ay pataas eh. Habang nagkakaroon po siya ng laman, pataas yung ano niya, yung laman. Kaya unti-unti natin yung tatambakan every time nalilitaw yung laman niya. Kaya magiging maumbok po yan kapag marami ng ano, laman.
Kagandahan po kasi dito sa luya, hindi masyadong sensitive. Kahit nga lang idikit natin to sa lupa, tumutubo eh. Ayan. Medyo mabuhangin din po kasi yung ano dito sa likod, yung lupa, kaya bagay din naman siya.
Malaki yung spacing mo yata.
Malaki masyado. Hindi kasi magkakaroon laman ng ganyan yan eh.
Expectation.
Oo, kailangan doon na kagad tayo sa positivity.
<laughs>
Expect na kagad tayo ng maganda. Dalawang gagawin kong plat para marami tayong harvestin. Para kahit magluya ka araw-araw, pwede. Sana kayong katulong ko na nagpapahinga pa mula sa merienda?
Nagbabantay doon kay ate niya.
Ay, may merienda ulit?
<laughs> Aha! Nandyan ka pala ha?
Nagatago.
Akala ko magtatanim tayo ng luya. <laughs> Si Kabilog talaga na to.
Sayang na naman.
Ayan mga kabukids, meron din po ako ditong mga pinatubong luya. Ito po ay mula sa luyang binili ko sa talipapa. Kinuha ko yung tumutubong parts. Ayan. Itanim din natin doon. Huwag maglaro dyan. Magkaroon ka ng alipunga. <laughs> Naliligaw yata tong itik na to ah. Ayan, maliliit pa.